Isa pong mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Huwebes, September 14. Sa umagang ito, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang ating short devotion na matatagpuan sa Kawikaan chapter 3 verses 5 to 6. Ito po ang salita ng Diyos. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong mga ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Bakit ba kay daling mawalan ng tiwala sa ating sarili kapag ang ating mga ginagawa ay wala man lamang pumapansin? At paano kung wala man lamang nakaka-appreciate nito o wala man lang gustong bumati sa lahat ng iyong ginawa kahit isa? Hindi ba masakit ito? Hindi ba pakiramdam mo'y talo ka na at gusto mo na lang sumuko? Bakit nga naman hindi? Kung ginagawa mo naman ang lahat ng lahat ito pero wala ring makapansin nito, nandyan yung nagpo-post ka na sa Facebook, nagba-vlog ka na, nagsishare ka na rin sa ibang social media ng paulit-ulit, pero kahit isa, wala kang makuhang like. Nakakaiyak, hindi ba? Hanggang sa tuluyan ka nang mawalan ng kumpiyansa sa iyong sarili at sa lahat ng iyong ginagawa. Maaaring ito ang iyong kailangan, ang magtiwalang muli sa Diyos at huwag sa iyong kakayahan. Higit itong matibay at hindi basta-basta gumuguho kahit wala pang sino man ang pumansin dito. Malaki ang maitutulong nito para magpatuloy ka at huwag manghinawa sa kabila ng lahat. Kapatid, Diyos ang siyang nagbibigay sa atin ng ating mga talento, kaya naman mas maganda sa Kanya muna i-offer ito. Sa Kanya lang din muna natin tayo makinig. Hayaan natin ang Kanyang papuri ang pumuno sa ating mga puso at isipan at hindi ang sinasabi ng ilang tao. Kapatid, tiwala kay Kristo at hindi tiwala sa sarili mo at sa ibang tao. Sa umagang ito, hayaan mong ikaw ay aking ipanalangin. Panginoon Diyos naming dakila at banal, maraming salamat sa umagang ito sa iyong salita. Tunay nga, Lord, that we need to draw our strength to you, Panginoon. Sa iyo lamang kami dapat na magtiwala, Panginoon. Hindi sa kung kanino man, Panginoon. Dahil ang iyong pagtitiwala, Panginoon, ang makukuha namin na magbibigay sa amin ng kumpiyansa sa aming sarili, Panginoon. Na magbibigay ng tiwala sa lahat ng aming ginagawa, Panginoon. Hindi po namin kailangan, Panginoon, na ma-appreciate ng ibang tao ang aming mga ginagawa. Ang importante, Panginoon, ay ikaw ang siyang ma-please namin, Panginoon.
Panginoon, always check the motives of our heart, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Amen and amen. Maraming salamat mga kapatid, naway patuloy kayong bigkisin ng Panginoon ng kanyang pagmamahal at patuloy na magtiwala sa ating buhay na Diyos. God bless po.